Kahit anong brand, basta puting-puti lang siya. Maghanap tayo ng helmet.
Lahat po yan dual visor.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition.
Right, sunset rides na naman. Nangyari dyan. Ano to? <laughs>
Malawana gang behave. Malawana gang behave. Malawana gang behave.
Sabi mo, mapaiba ka sa
Malawana gang behave.
Sa Notary Public Center.
Hmm?
sentro.
Ah. Hmm.
Ah, may ano,
Ah.
may very important person. Hi guys! Welcome to my channel, and for today's video, kasama natin si Mrs. No. Nagpapasama kasi siya sa akin kasi marami siyang aasikasuhin ng mga papeles. At yun, willing naman tayong samahan siya. At para makalabas rin ako, no. So yun, habang inaasikaso niya yung mga kailangan niyang gawin, tayo naman nakakapag-rides kahit papano. Bago tayo magpatuloy, no, sa ating lakad ngayong araw. Uy, Mustang. <laughs> Mustang. Distracted. <laughs> So yun, bago nga tayo magpatuloy sa ating lakad ngayong araw, maghanap muna tayo ng mga kainan.
Nag-isip-isip kami ni Mrs. kung saan maganda kumain at parang magandang i-try out yung bagong McDo sa Almeda Highway. Bagong tayong McDo ito dito sa Naga at matagal na namin pinagpaplanuhan ni Mrs. pumunta doon. Simula pa lang opening niya, kaso lang wala pa kaming time, no, para kumain doon, no. Kasi sa normal commute namin sa araw-araw, hindi namin siya nadadaanan. Kaya masela namin siyang mabigyan ng chance, no, para puntahan. Yun. Entrance. May play place para sa mga bata.
Kita na isa. We go here for the babies. Oh, Daddy, look.
Ayun.
No stranger will be
Yeah. Di ka magparakanta, copyright yan.
Guys on the dream of people like me who admires spirit and there is. Stay confident very well. First play of music, you are legend rock and roll for me. Everyone admires you. I wanna be like you. Everybody wants to be like you.
So guys, yun, medyo natagalan kami pero kakatapos lang namin kumain. At kung makikita nyo, madilim na. Na-try na rin namin yung McDo Almeda. Saan galing? Saan galing yung mga tao? <laughs> So guys, since tapos na tayo ng ating mga gawain, maghanap tayo ng helmet. Magka-canvas tayo kung anong magandang helmet dito sa Naga. Nung nakaraan, nagtry kami magtanong sa SM. At ang meron lang doon ay EVO 7 tapos Ryzen. So try natin magtanong sa ibang stores kung ano merong mga helmet nila. So yun, napapaisip na tayo magpalit ng helmet kasi kapag gabi, <laughs> ano nangyari doon? Ba't ang raming motor? Ano meron dito? Ba't ang raming motor? Whew. Dagaw. So yun, napapaisip na nga ako magpalit ng helmet kasi paggabi hindi ko nagamit yung visor kasi nakatinted tong helmet na gamit ko ngayon. So yun, SEC Naga. Number 1 na namin. Number 1 pick. Kahit anong brand, basta puting-puti lang siya. <laughs> Dual daw. Modular. Ano ba daw? Hindi ka ma-help mo. Kaya man kayo dyan, ano, malikdo man pag ano, banggi. Kasi iba man kayo, kaya iba man kayo dyan. So yun, galing tayo ng SEC. Hinihintay na lang kami ni ate yung matapos mag window shopping. <laughs> Pasarado na pala sila. So after mag test fit ng ilang helmet, nalaman ko na dapat medium or small, pero small, parang okay na sa akin yung small.
Okay na sa akin yung small, pero sabi ni Mrs. ayaw niya daw magsisi ako sa bandang huli kasi yun, test fit pa lang naman yun. Siyempre iba na pag ilang oras mo na siyang gamit sa biyahe. So siguro pwede na tayo magsettle sa medium. Itong ginagamit kong helmet ngayon ay large. Okay lang naman yung laki niya, pero pag gamit ko yung GoPro tapos hinahangin siya, medyo gumagalaw siya ng konti pababa, yumuyuko siya. Kaya siguro pag medium mas kapit na kapit siya. Hindi pa naman tayo nagmamadali para bumili ng bagong helmet. Nag-consider pa tayo ng mga options natin. Marami pa tayong pwedeng tignan ng iba't ibang helmet dito sa Naga. Isa lang yun sa mga options natin. Sa aming magbabarkadang number 1 ambassador ng SEC ay si Pops Mel. Hindi siya naabutan ng ating camera. Pero nagpapagas kami dun sa Sky City. Tapos na parang nahalata ni Mrs. na may nag-aaway dun sa kanto. Tinanong namin yung gasoline boy or pump attendant kung ano nangyari, parang nagkasabitan daw. Nag-aaway na yung driver ng motor at driver ng kotse ata yun. Hindi natin alam kung anong full details nung pangyayari, kaya pabayaan na natin yun. Dito ko na tapusin nating video. Sana nagustuhan nyo. Please leave a like, comment, and subscribe at magkita-kita tayo sa susunod na video.